Hi guys! Alam nyo ba ngayon, hindi ako mapakali kasi gusto ko na naman mag-disarrange ng mga display ko dito sa tindahan.
Eh, medyo na ano ako, na-upset ako kasi nawawala yung mic ko. Mahina yung boses ko, hindi niyo masyadong maririnig. Pero titingnan ko kung na-edit ko yung audio ko kung malakas yung boses. Kasi mahina talaga boses ko, wala yung wala akong mic. Pero yun, life goes on, kailangan ko mag-vlog.
Hi babe! Mag-aayos si mami ulit ng ano, magre-rearrange ulit ako ng mga display dahil mayroon akong nakitang mas magandang ideas para mas mapansin ng aking iba pang mga display na hindi na napapansin. Mm. And um, happy pa din naman ako guys. Ngayong araw na to kasi marami akong customers. And ito guys. Look, ito oh. Simula nang ginawa ko to, ito, klase ng pagdi-display. Ayan. May mga ibang product ko na hindi na napapansin. Pero ngayon nung nilipat ko sila dyan, tapos ganyan yung pag-display ko, ay sunod-sunod guys. Marami naman palang may gusto. Kaya yung sunod-sunod mabili, apat na, uh, apat na pieces yung nabili. Tapos yung iba, halos maubos nila. Ito oh. Ipapakita. Ito guys. Ayan, nilipat ko na din kasi siya. Sinama ko na siyang ilipat dito. Ay, yung mga makeups ko na pag nag-vlog ako, nagvi-video ako dito sa tindahan ko, lagi yung nakikita. Eh, ngayong araw na to guys, limang makeups, ah, limang pieces yung nabawas. Ayan, kasi doon, parang di nila napansin. Ayan, yung doon, parang di nila nakikita. So, nung nilagay ko, tapos itong mga fake nails guys, ayan. Ayan na lang siya. Ayan, so, mukhang mabilis tayo makakabalik dito sa Divisoria. So, I'm hoping, ngayon guys, dahil hindi nga ako mapakali. <laughs> And nagkaroon ako ng mas magandang idea, hindi ko naman siya babaguhin. Mga accessories na talaga dyan. Ang babaguhin ko na naman guys. Dahil hindi nga. Ayan na yun. Eto guys, oh. Ayan. Di ba andyan sila sa taas? Feeling ko, hindi sila napapansin dyan. Ayan. At eh, syempre, nagugustuhan kong bumalik-balik dun sa, sa bilihan ng mga accessories sa Divisoria, dun sa Adela. E, paano ako makakadagdag ulit dun pag marami pa akong ganyan? Kaya ang gagawin ko guys, idadagdag ko sila here. Diyan. Ayan, mas kitang-kita kasi agad yan bungad. Ayan, ilalagay ko sila dito guys. Pagkakasyahin ko sila dyan, gagawan ko ng paraan. Then ipapakita ko sa inyo kapag nailagay ko na sila dyan lahat. Tapos, ang ipapalit ko dun is mga laruan. Kasi yung mga laruan, kahit saan ko isiksik, talagang mapapansin siya ng mga bata. So, ayun. So, iba, dating gawi, ibabalik ko sila sa dati. Dito maglalagay ako ng mga laruan. Yung mga ito guys, oh. Ayan. So, maglalagay ako ng doon. Kasi, uh, ito, magiging mga puro accessories na to dito. Front na to. Ayan. So, ganyan yung itsura niya.
Ganyan. So, mapupuno yan siya mamaya. Ayan, ire-repack ko yung iba. Itong mga nandito, na mga pahaba. Ire-repack ko siya isa-isa. Since marami naman ako ngayong hook para mapagkasya ko siya. So, ayun guys. Balikan ko kayo guys kapag na-rearrange ko na siya ng maayos. Meron akong naisip guys. Kasi itong mga to, masyado siyang aksayado sa space. Kaya lang, yun nga lang, na sayang lang ano niya, yung packaging. Pero, uh, since yung space nga yung habol ko, so kailangan ko siyang buwagin. And ito yung ginawa ko guys. Ayan, oh. Baka ito yung mas makapag, ano, tawag pansin sa mga customer ko. Ayan. Mas attractive siya tingnan, diba, na nakaganito pa isa-isa. Ayan. Para pag may bibili, bigay ko na, hindi yung tatanggalin ko isa-isa tapos, ayan, parang ano. So, ito mas, mas ano siya, para siyang mas, ayun nga, mas attractive. Tapos, mas mabibili niya for ten pesos lang. Ayan, kasi sampung piso lang pair nito guys. Tapos, nakaganito pa. O, di bongga. Mura lang naman tong mga plastic na to eh. Kaya, ayan. Meron naman akong one hundred pieces na ganito. So, para magamit ko. So, dito ko siya ginamit. Yan. So, ayun. Tapusin ko lang to siya guys. Ipaglalagay ko to sa iba doon. Ganon din. Magre-repack din ako para, ayun, sa hook ko na lang sila isabit ng mga ganon. Tapos, pag may gustong pumili, ayan, napapakita ko na lang. Ayan. So, guys, andito na. Tapos ko na siya guys. Ma-rearrange. And ito na siya guys. Mm. Ayan. See, may mga binago din ako dyan. Tapos guys, yung dating pwesto ng mga uh, iba kong mga accessories is dito yan, diba? So, ayan na yung ipinalit ko dyan. Ayan. So, ayan, marami pang space. So, ito guys, uh, ayun o, oh, gladly napagkasya ko naman siya. So, papakita ko sa inyo guys yung mga, eh, yung mga dating doon na nailagay ko na dito. At ganito yung ginawa ko. So, from here, ginawa ko na lang siya guys, na puro fake nails. Ayan. So, ito pa din naman yung dati, fake nails dyan. Pero, ayan, mas inano ko na sila, sinegregate, mas final ko ng maayos. So, ayan siya guys. Ito, isa na lang, oh, may bumili ulit kanina. Masyado mabenta ngayon yung mga fake nails ko guys, kaya natutuwa ako. Kasi sobrang hilig kong magbenta ngayon ng fake nails. Ito lang, hindi pa napapansin. <laughs> Parang, baka may bumili din yan. Kasi mas gusto nila ngayon yung mga fake nails sa, sa kamay. So, dito naman na part, ayan. So, first, ito yung unang ginawa ko sa ano. Ito, dahil hindi naman na sila magkaka-pair, ginanyan ko na lang. And fifteen pesos ito. So, bale, pumapatak ng five pesos isa. So, pinagsama ko na sila lahat dyan. May mga ganito ako guys. So, ito yung napagkasyahan ng mga plastic na to na self-packaging. So, ito siya guys yung iba oh. Yung nakasabit yan ng pahaba. Ito na ginawa ko yan. Ginanyan ko siya. Itong ano to, plastic, nireuse ko lang to siya. <laughs> Doon to sa isa kong ang tawag dito, doon to sa isa kong mga paninda. Yung ito, oh. Ito guys, pag may bumibili, hindi ko siya binibigay yung plastic. Tinatanggal ko yung laman. Yun yung inaabot ko sa mga bata para ma-reuse ko yung plastic. So, ito nga yung nangyari. Ito nga yung, ayan, nagamit ko pa siya. Ayan yung iba. Para hindi siya madumihan. Kasi yung mga ganitong klase ng, ano, ng hair accessories, ng material is dumihin. Mabilis madikitan ng dumi. Kaya, ayan, pinasiguruhan ko sila ng packing. Tapos, ayan. Tapos, ayan na. Ayan, dyan. Yan yung pagkakalagay niya. Pinagsisiksik ko talaga yan sila dyan para mapagkasya ko. Yan yung bracelet. Eto. Tapos yan, dito sa gilid naman, puro mga ri, ano, hikaw. Ayan. Itong fake nails ko guys, oh, mauubos na siya. Tapos ito, yan. Uh, ang aking hairpin. Diyan ko na siniksik. Tapos ito pa guys, ito. Ito nagamit ko na yung mga packing. Uh, self-packing ko na plastic. Ito lang naman pagkasyahan. So, ginanito ko na sila na dati siyang ano, di ba guys, nakalagay lang siya sa isang sabitan na pahaba lang, isang group lang. So, ganun, uh, niretail-retail ko siya. Ayan, para pag may bibili, mga naka-plastic na pag-iaabot ko. Tapos ito din, ayan. Pero yung iba nito, hindi ko na muna ginanyan kasi naubusan na ako ng time. Tapos ito guys, uh, D I Y ko lang to. Ito yung mga pads ng mga iba kong toy pads. Ayan. I-finold ko siya ng ganyan, tapos binutasan ko. In-stapler ko siya. So, ayun. Napakinabangan ko yung mga karton-karton na pads kaysa sa itapon. Yan. Tapos ito, ang ating mga maliliit. Pinaghiwalay ko sila para kita talaga na may brown ako and may pink. Then, ayun siya. Yan. Tapos guys, yung ginawa ko sa, ano, hinayaan ko na silang <laughs> i-display ng walang plastic. Kasi itong mga material na to, mabilis silang linisin. Uh, i-feather dust ko lang. Mawawala yung mga alikabok. Hindi kagaya ng ibang ano dito, hair clamps ko na hindi talaga siya pwedeng i-expose. So ito, hinayaan ko na. Kasi kailangan ko mapagkasya. Kasi masikip talaga pag pinilit ko pang nakaganon siya na naka-plastic. Kasi wala nga akong mga gani-ganito, nakakasya dito dahil maliit ang nabili ko. Dapat ganito kalaki yung nabili ko. Eh, free lang to dito sa hair clamps. Eh, hindi naman dose peraso yung fa-free nila, eight pieces lang. So, ayun, bitin din. So, ayan na siya guys. Ginanyan ko na lang siya. Kasi ito malaking tulong itong hook na ito guys na pahaba. Ayan, yung mga gani-ganito. Diba? Tapos ayan, ito pang aking maliliit. Ayan. Hindi ko pa na nalalagyan ng mga, mga prices. Lalagyan ko din yan. Kasi nga may mga binago ako. Ito, ang aking mga Sanrio. Ayan, nakaganyan na siya. Ayan.
Tapos ito guys. Ayan. Yan pa. Napakima-, napakinabangan ko pa talaga yung mga, ito nga, yung mga ganito, mga plastic na sa isa kong mga paninda. <laughs> Tapos ito, ayan. Gumawa ulit ako ng D I Y na pang-pack. Ayan, oh. Yan. Sa ano to siya guys, isa pad to ng mga balloons. Ito. Kaya may mga balloons-balloons na style na bumagay naman siya. Yan. So, kung wala kayong mga plastic or ano, gusto nyo ipaganito, ganyan lang yung gawin nyo guys. Isip, ano lang, diskarte-diskarte lang. Tapos, ayan. Tapos dito sa baba, ito sa baba, hinayaan ko na siyang payagyag. Wala na kasi akong hooks, ubos na, and wala nga akong pang-packing. So, hinayaan ko na siyang ganyan kasi yan na lang naman eh. Ayun yung dito sa taas. Ayan, napagkasya ko naman na siya. So, ayan, ang ating ginawa. Ito, hindi to pwedeng ma-expose kasi tingnan nyo guys yung detail niya. Mabilis masiksikan ng alikabok at mahirap siyang linisin. Kaya ganyan na lang siya. Yan. Ayan. So, ito, nabilhan na din ako nito. Ayan. Ayan. Napapansin na sila guys kasi diyan sila nakapwesto. Lalo na yung mga fake nails. So, yan yung mga pagbabago dyan na super natuwa ako sa aking sa kinalabasan. Super natuwa ako sa kinalabasan niya. So, ayun. So, mga laruan na lang ang nandito. Yan, mga toy pads yan dyan. Tapos dito, yung mga nakalagay sa sabitan. Ayan, diba? Mas nice yung ano, yung arrangement na ginawa ko.